Guys, maganda pa hapon. Ano gaho kaya? Ari gaho kaya itong aking ginagawang na ito, bahay-bahayan? Yan. Comment lang ho, yung gusto mag-comment kung ito kaya ho ay pwede pagsalangan ng kupras. Yan, doble na yung dami ng ating niyog. Yan o, babae lang tingnan yan, pero magaling mag-akit ng buko yan. Daig pa nga kami. Guys, oh, kahit sa bundok, mataba pa rin oh. Wala, parang nasa Manila. Yan ho guys yung aming salangan. Hindi nyo nakikita, invisible lang ho yan. Pero may sadyang, may salangan ho yan sa ibabaw. Yan, anim partida. Ah. Wilson, hello! Dapat pala dala-dala mo ito kanina ni yung akit ng buko. Ganyan-ganyan ko po.
Umakyat ka po ang buko, dalad-dalad ng cellphone.
Woo! Ah?
Tuwid mo.
Ay, kuhain na lang natin yung kandoon. Mahaba yun, ano yung madre kakao. Bot, ah? Ay, magkuha na lang ng kawayan. Ah? Akutin mo.
Kulang pa bagayan.
Pumunta ka muna dito. Yan guys, may nagawa daw siya guys. Wala tayong mailagay na kahoy din eh.
Ganda sa
Parang bakod lang guys eh. Ganyan ako magawa ng lapahan. Parang bakod lang. Kita niyo yan guys, oh, nasa bundok na yan, malaki pa ang didi. Oh. Yan boss. Tinabasan ko yung mga sagit-sagingan mo dito oh. Oh. Tabas yan oh. Saan ka pa? Ay, nako. Talagang pasensya na ho kayo at ako'y nakahubad. Ay, pagkabalas gaho na ito. Pag hindi ka nagubad, ay nako. Basa na ho yung jacket ko. Nandun sa ibabaw ng kawayan na yun. Yun.